Nagsagawa ngayong alas 3 ng hapon ng inspeksyon si Department of Transportation o DOTr Secretary Jaime Bautista, Metro Manila Development Authority MMDA Chairman Romando Artes at iba pang opisyal ng transportation sa Parañaque Integrated Terminal Exchange sa PITX isang linggo bago ang Holy Week o Semana Santa. Ayon dito kay Secretary Bautista, nais niyang matiyak ang kaligtasan ng pagbiyahe ng mga pasahero ngayong maraming mga kababayan na magsisiuwian ngayong mahabang bakasyon kasabay ng paggunita ng Mahal na Araw. Inikot ni Bautista ang paligid ng PITX kung saan kinamusta niya ang mga pasahero kung kontento ba sila sa serbisyo ng naturang terminal. Umakyat din ng pampasaherong bus si Secretary Bautista at nag-inspeksyon kung saan kinausap niya ang driver nito para paalalahanan na mag-ingat sa pagmamaneho. Maging ang ticketing booth ay kinamusta rin ng kalihim at ang paghahanda ng mga bus companies ngayong Holy Week. Sa parte naman ni MMDA Chairman Romando Artes, magtatayo sila ng command center na siya magmomonitor sa mga terminal, paliparan at mga pantalan sa NCR sa pagdagsa ng mga pasahero. Iginiit din ni Artes na magsasagawa sila ng drug test sa mga drivers upang matiyak na hindi gumagamit ng ipinagbabawal na droga ang mga drivers ng mga bus at mga pampublikong sasakyan. Sinabi naman ni spokesperson ng PITX na si Jason Salvador na aabot sa 1.2 milyon ang dadagsa ngayon sa kanilang terminal mula March 31 hanggang April 10. Dagdag pa ni Salvador na kontento aniya si Secretary Bautista sa isinagawang inspeksyon sa PITX. Ako, si Jojo Sikat, walang inaatrasang balita.